Yan o, kakayan dala, kakayan dala deng reng padala. Adwa kayu mu migpadala, i tita, ika mu, ampo pa i Pearl. Pearl, sinasabat yung ano, yung padala mo. Oh.
Sinasabat, ah.
So, o, anong tawag dito?
No-hold lang kayo.
Oh, ino-hold, ino-hold yung ano mo. Iyan lang naman, ayan, oh.
Ano po, kasi, kumbaga,
Oh, pero akong ano nito, pinautang ko lang nga yun eh. Para ipadala niya sa ano niya, pinautang ko lang.
Parang tinake mo na yung responsibility.
Ini, aku sinali kanini, aku sinali. Credit card.
O, ini magkanu yang ini kanini?
400 dirham ya ini. 400 dirham.
Kasi Oppo yan mo.
Oppo ya ini. Peso, ala ya mang 10,000 ni. Ala ya mang 10,000 yan. Tita, paki-send kaku yung resibo. Oo, kasi, di ba sa ating mga Pilipino, ano yun, di ba pag nagpadala, di ba pag nagpadala?
Declaration nyo po, pangalan nyo yung nakalagay, hindi yung kung kanino man nanggaling. Pangalan nyo at kayo yung pumirma. Ayan Nakalagay dyan.
Oo, so anong ibig mo sabihin yan? So, nanung buri yu, kunan yu rene? Ren pipagpagalan me, kunan yu la? Ko, mag-obra kaming masalese, kaybat makanyan? Naka-live ako.
Ma'am, bawal po yun, ma'am.
Ay, hindi, hindi bawal. Marami ako nakikita.